Ayan guys, sumasakay na kami ng kalesa.
Nasa ating Hotel de Oriente, ma'am, sir, sa third floor po niyo may museum. Pwede niyo pong pasyalan. Yung po ating entrance, sir, sa harap po pinto na yan, ma'am.
Ah, dito kami lakay ne, nagpintas.
Napakaganda po ng loob niyo, ma'am, para pong palasyo o mansyon.
Hotel de Oriente.
Yan, kasama sa package yung HDO viewing. At ma'am, susunod na bahay, ma'am, yung ating Casa Hain Ulo from Hain Ecija.
Hi kayo! Ayun.
Baliwag Dos, pa Henry. From Baliwag.
Pwede daw humintot mag-picture?
Mamaya.
Pwede po, ma'am. Dito po ba, ma'am?
Oh, picture, picture.
O, doon na lang po, ma'am, sa may pier. Maganda po.
Asa may piyan basin?
Ay, ito yung mga bahay sa ano.
Mas maganda po po. At sa ating Casa Baliwag Dos from Baliwag, Bulacan, for check and for accommodation.
Ah, Baliwag, Bulacan.
Ah, Casa Baliwag.
At yan ang ating Casa Cagayan from Cagayan Valley. Yan po yung mga sinaunang bahay na
Ah.
Oo.
may silong o ilalim.
Oo.
Kasi sir, yung mga high.
Oh, bahay namin sa ganyan.
May silong pero kan.
Open lang.
Hindi, open lang.
Apo, open po, ganyan
Oo.
Ayan, open.
po.
Ganyan ang bahay namin sa Cebu.
Apo, under renovation po yung ating bahay, ma'am. Yan po ating dalawang bahay, isang hagdanan.
Oo. Tapos yung bintana, kapis.
Oo.
Duplex o couple po yung ating bahay na yan.
Oo.
Pero replica na lang yan.
Original po yan.
Yung lola ko nagpakulo ng tubig.
Ay, original yan?
Yes po.
Nagpakulo ng tubig.
Oo.
Kasi
Dalawang hagdan.
Oh, ang galing nga.
sa baba may sumisilip.
Oo.
Apo, ma'am, yan po yung dalawang bahay, isang hagdanan.
Duplex. Oo.
Duplex o couple po yung ating bahay na yan. At pag may utang yung kapitbahay nyo, ma'am, sir, abangan nyo lang po sa hagdanan.
Oo.
<laughs> Wala pong kawalay, ma'am. Malamang sa lamang, ma'am, magbabayad po yan.
Ah, magkape. Ay,
Ang galing ng tour guide natin, ah.
At ma'am, yung ating replica ng Escolta Manila. Yan po ating mga hotel na pwedeng pag-check-in dito sa Las Casas.
ito. Oh, eskulta. Oo. Diyan mag-check-in pag natulog ka dito.
Oh. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Wala naman multo.
Ma'am, pag naka-check-in kayo dito, ma'am, naka-package na po yun, ma'am.
Pati multo.
Opo, sa binayaran nyo, naka-package na po yun.
Ah. Pag, ay, yan.
Yung binayaran nyo, nakapackage sa multo, ma'am, sa binayaran nyo.
Yan yung room nila.
Opo, mga rooms, rooms po yun, ma'am. At yan ang ating Plaza Belmonte kay Mayor Sonny Belmonte ng Quezon City.
Ito yung room.
Yan po ang multo niya, ma'am, sa tagiliran.
Ay, ito.
Kaya ma'am, matawag po namin sa plaza na is Plaza Belmonte. Opo, ma'am, kaibigan po kasi siya ng may-ari po nito Las Casas.
Plaza Belmonte.
Kaya, ma'am, sir, masarap palang kaibigan ni si Boss Jera Acuzar.
Kasi umiihi siya, no?
May plaza ka na, may ribulto ka pa.
May multo ka pa. Oh.
At pagka gusto niyo, ma'am, hindi naman po, sir.
Belmonte.
Baka mamaya suot na yan ng
Kasi sinutan ng patay.
Ah, hindi naman po. <laughs> At yung may tatlong palapag na bahay, ma'am, sa ating Casa Binondo Tres from Binondo, Manila. Yan po yung 169,000 overnight po yan for 16 person. Opo, ma'am, may butler, 169,000, ma'am.
Magkano?
Opo, ma'am, may butler, may cocktail, may food na po yan.
Saan ito?
Eto po, ma'am.
Oo.
At ma'am, dyan na rin po dati nag-check-in si Vice Ganda, ma'am. At saka po yung last episode po ng Ang Probinsyano. Dito po ginanap ang shooting ng sa Las Casas.
Dito. Ah, ay
Oo nga,
Opo,
oo, yan oh, yung
dito.
ma'am, yan po yung bahay na in-vlog sa YouTube tuloy ni Vice Ganda.
bahay na yan oh. Oo.
At pag may kasama kayong tour guide or walking tour, yan po ang pinapasok na bahay ating Casa Binondo Tash, ating Casa Byzantina. Kaya lang po, ma'am, occupied po ating Casa Binondo Tash niya. Di ba, ma'am, sir, na makamura po yung bahay ni ma'am? Opo, ma'am, mapapamura talaga kayo sa babayaran yung 169,000 pagising niyo
100 lang?
169.
po ng umaga.
169 isang araw?
My God, one night, one
Overnight, ma'am.
169.
night lang overnight.
Ha?
At sa ating Casa San Miguel from San Miguel, Bulacan, for
Magkano?
Oh.
check and for accommodation. At sa ating Casa Candaba from Candaba, Pampanga. At sa ating Casa Mexico from Mexico, Pampanga. At yan ang ating kusina ni Nanay Maria. Yan po ating Filipino food restaurant dito sa Las Casas.
Ay, ayan, yan yung ano, oo.
Yan po ay sa Casa Umisan from Quezon Province po yung Bahay na ma'am, sir. Ayan. Hey! At yung susunod na bahay, ma'am, ating Casa May Kawayan from May Kawayan, Bulacan, for check-in for accommodation. At ma'am, yung ating Casa Binondo Uno from Binondo, Manila, for check-in for accommodation. Yes, ma'am, naalala niyo po ba yung larong Palo Sebo, ma'am, sir, pagka may piyestahan po?
Oo.
Yung may kinukuha pong price sa ibabaw, yung madulas po yung kawayan, yung meron pong sebo.
Ayan, oh. Oo.
Yan po ating larong Palo Sebo. Yan.
Oo.
At saka sir, ating mami, ating luksong baka, mama, mga larong probinsya po nung araw. Yung taya po dyan, ma'am, yung nakayuko po. Yan. At yan ang ating Casa Tondo from Tondo, Manila, for check and for accommodation.
Occupied.
At yung susunod na bahay, ma'am, sa ating Casa Quiapo from Quiapo, Manila. Yan po yung kauna-unahang University of the Philippines sa Casa Quiapo. Yan po yung first open ng Fine Arts noong 1908. At kung may kasama po kayong tour guide or walking tour, ma'am, yan po ang pinapasok na bahay ating Casa Quiapo from Quiapo, Manila. Di ba, ma'am, sir, ngayon po may CCTV tayo?
Oo.
Yan daw po palang bahay na ma'am, may sisisili po nung araw. Yes, ma'am, sir, kasi ito po pagka may bisita may-ari, ma'am, sumisilip po sa second floor, sa tapat ng pinto, kung sino pong bisita.
May shooting dyan ngayon.
At pagka hindi daw kayo kanais-nais na bisita, ma'am, sir, malamang tubig o ihi pa ang isabot sa inyo.
Pero ito sa UP Quiapo.
Yes po, first open ng Fine Arts noong 1908.
Fishball kikiam. Ano yan? Libre yan?
Fine Art.
Fishball kikiam?
Kung may kasama kayong tour guide mo, ma'am.
Oo. Fine Art.
Ah, pwede palang kumuha dyan.
Ma'am, opo ma'am, CCTV po ngayon, ma'am. CCTV po nung araw. At yung ating Casa Binondo Dos from Binondo, Manila, for check and for accommodation. At ma'am, yung ating Casa Baliwag Uno from Baliwag, Bulacan. Yan po naman ang personal house ng Acuzar family, ang may-ari po nitong Las Casas, ma'am, sir. Opo ma'am, si Mr. Jera Acuzar po ang may-ari po nitong Las Casas ay taga Balanga City, Bataan.
Buhay pa ba yon?
Opo ma'am, buhay po.
Ah, Buhay pa.
At ma'am, siya rin po ay sekretary ng housing kay President Bongbong Marcos.
Ilang taon na siya ngayon?
Yan, kanina yung mga nagbibihis, oh.
Oo.
Yes po, ayan, ating mga plane of freedom lang. Sila Padre Damaso, General Luna, Cesar Maria Clara. Apo, at saka sa po si Padre Damaso. At pag gusto niyo mag-tour guide or walk tour, ma'am, dito po magmumula yung tour guide sa ating Casa Biñan. Kapatid naman ating Casa Biñan from Biñan, Laguna. Yan po yung bahay ng lolo ng lolo ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Apo, yan po ating Alberto's House 1. At yung mamaya ating La Bella Teodora, yung ating Italian restaurant. At yun naman po dalawang kubo sa kabilang ilog, ma'am, sir. Yan po ating Casa Maranao from Marawi City, Mindanao. Yan po yung mga bahay ng Dato at Sultan nung araw, ma'am, sir.
Hindi tayo pwedeng pumunta dyan sa simbahan?
At po, tawag po namin sa bahay na yan, ma'am, is Torogan House. Opo, ma'am?
Diyan, simbahan?
Labelia.
For viewing lang po yun, ma'am.
Label, ano?
Viewing lang.
Opo, ma'am, sir. Pag gabi na daw po kasi, ma'am, Totorogan na po yung house. Yan.
Tuturugan.
Yun po talaga tawag niya, ma'am, Torogan House. At sa ating simbahan, yan po ating St.
Torogan House.
Joseph Cathedral.
Hindi tayo pwedeng tumigil?
Yep. Ah, pwede po, ma'am.
Ayan, oh. Picture tayo dito.
Opo, yan po ating St. Joseph Cathedral. Yan po naman ang replika ng simbahan ng Balanga City, Bataan.
Picture tayo, picture tayo. Yan, dito lang ako, sandali lang. Mabilis lang ako. Lang.
Nandito.
City Bataan. Opo ma'am, nagagamit na po namin yan sa kasal, binyag, at sa kapag kalinggo 10:30, may mass po kami dyan.
Saan yung Balanga Bataan na? Kaya,
Ha?
Yan, yung simbahan dyan.
ito.
Ito po. Replika po ng simbahan ng Balanga City, Bataan.
Ah, ito.
Opo ma'am sir, no, nakaraan December po ma'am, 18 po ang kinasal namin dyan sa White Kalesa. At ma'am sir, marami na rin po nagsumpaan dyan sa simbahan na yan, ma'am.
Uy, ang galing, oh. Oh.
Hindi ko lang po alam ma'am sir kung sila pa hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Yan.
Basta nagsumpaan sila dyan.
Opo ma'am, ang kabuuan po lupa dito ay sa 400 hectares.
Wow!
100 pa lang po yung natatayo ng mga bahay. Tapos ang bilang po ng bahay ay 63, 41 is sa original, 22 naman po is sa replica. At ma'am sir, ito naman ating sinaunang daan ma'am sir, ating cobblestone. Ganyan daw po pala ang daan ng araw ma'am sir. Opo, bagamat matagtag po yung ating cobblestone, yung ating daan, yan po ating free body massage sa kalesa ma'am sir. Opo ma'am, ganyan daw po pala ang daan ng araw ma'am sir.
May
At saka ma'am, yung transportation po ng araw ma'am, kalesa.
release? Oh.
Yan. Meron po tayong tranvia ma'am, yung ating train na malit.
May release talaga dito.
Ito ma'am, yan po yung train.
Sasakay rin kami dyan.
Opo ma'am, kung gusto niyo po sumakay ma'am.
Ay, may train pa? Oh, ayan.
At yan ating Hotel Dorente ma'am, sa third floor po niyo may museum, pwede niyo pong pasyalan. At pag na-accommodate niyo po ating Hotel Dorente ma'am sir, worth of 1 million po yun ma'am ha. For reception, not for 1M ma'am.
Magkano kuya? 1M?
Yes po. For reception, not for accommodation.
Ano yun?
Wari po ma'am, may wedding po dito sa Las Casas.
Reception lang?
Opo, nagagamit natin kinasal yan for a reception.
Sa kasal? Nako. 1 million?
At dyan din po kinana.
1 million?
Opo, depende po sa pax mo ma'am. Kung 300 po, 150 pax po yan.
Ang mura naman eh.
Yan po, mapamamura talaga kayo ma'am.
Kasama, reception lang yun. Wala pang ano yun.
Mapapamura talaga kayo.
Pang ano na lang yan, pang
Wala pang pagkain yun.
Opo.
Tsaka yung tuluyan nila.
Bernard. Bernard ba ang pangalan mo?
Apo.
Piolo.
Ah, ano bang kun ito? Anong dagat?
Yan po ating West Philippine Sea.
Oo.
Ah,
Oo, ito.
di China lang yan?
West lang po sir, West. Alam, hindi po South China Sea.
West?
West Philippine Sea.
Oh, sorry.
Apo, huwag kayo mag-alala sir. Wala naman po mga Chinese na umikot-ikot dyan. Part lang po siya ng West Philippine Sea. Kasi ma'am sir, open sea po siya.
Hindi naman ako, kasama ko ang Chinese.
Apo, at ating Casa Hagonoy ma'am from Hagonoy, Bulacan. For viewing po yung bahay na yan, pwede kayo umakyat sa second floor, sa terrace for picture picture. Ma'am, yan po yung isang bahay, apat na hagdanan. Dalawa po sa harapan, dalawa
Oo.
Bakit ganyan ang kulay mahogany?
po sa tagiliran. Apo, ganyan po talaga sir, original na apo, kulay po.
Original ng kulay?
Apo, mahogany.
Ang ganda, no?
At susunod na bahay ma'am, ating Casa Ladrillo for check and for accommodation po ating brick house na yan.
Yan, pwede rin mag-picture dyan.
Apo, pang pwede rin po.
Picture tayo dito, oh.
Ilagay mo muna sa lilim niyang kabayo.
Sa lilim ah, kawawa yung kabayo.
Oo, sa lilim kay kawawa yung kabayo. Mag-picture lang kami dyan, oh, sa bahay na yang maganda.
Oh. Yes, ma'am.
Oo.
Oo, sa malilim na.
Kawawa naman yung kabayo.
Okay lang po yun, ma'am.
Tirasa.
Terasa po, ma'am, sir. Yan.
Tira.
At sir, yung ating mga hotel, ma'am, na pwedeng pag-check-in na dito sa Las Casas, Building 1 hanggang Building 10 po yan. For check-in, for accommodation.
Ayun, Casa Terasa.
Okay po, ma'am, sir, ang Las Casas, Filipinas de Acuzar, mga salitang Espanyol po na ibig sabihin sa Tagalog, mga bahay sa Pilipinas ni Acuzar. Opo, ma'am, Casas nga po means bahay. Year 2000, sir, nangolekta po ng bahay si Boss Jerry Acuzar, 10 years in the making, year 2010, binuksan niya po ito sa public. Kaya sir, 10 taon po ang pagtatayo ng bahay dito sa Las Casas. Wari nga po, sir, yung bahay po galing po ng Hagonoy, sir. Babaklasin po doon niya, sir, by piece, by column, by block. Tapos lahat ng poste niya, sir, mamarking yan, nililitratuhan, nire-restore dito sa Las Casas.
Yung baliktad ka.
Ito ba mayroon silang kwan dito?
Tambak, sir, gano'n.
Oo, tinambakan.
Kaya po, ma'am, ito, maganda sir.
Pwede kaming pumunta dyan sa may doon, sa may dagat.
Buwa.
Mamayang hapon kahit kasama
Ah. Nasaan na sila Casey?
hindi na rin tayo dun sa ano.
Judge, baka gusto mo ng tubig.
Opo, sir, ma'am, yan. Area. Sir, yung ating mga batong buhay, sir, ma'am, na inukit ng mga sculpture
Saan?
Ayun, oh.
namin dito sa Las Casas. Opo. Dalawang babae po yan, dalawang lalaki.
Oh.
Ang galing, oh.
Oh.
Yan, pwede ko pong pangalan na, ma'am, si Sisa, Maria Clara, Padre Damaso, at saka po si General Luna.
Pwede tayong
Kaya lang, sir, nagahit po si General Luna, sir. Yan.
natumba.
At yung ating mga brick, sir, balastar at saka poste, dito lang po gawa sa Las Casas yan. Alam niyo po yung tuloy na Jones Bridge sa Binondo, ma'am, sir?
Dapitan Bar.
Dito lang po nagpagawa ng mga poste ganyan si Mayor Isko Moreno. Kaya sir, may replica kami ng Jones Bridge na tulay.
Ang ganda
Saan?
Yan po.
dito mamayang hapon.
May hapon tong ganda.
This one.
Ayan po, sir.
Oh.
Yan. At yung ating mga yate, ma'am, speedboat for island hopping. Meron po tayong mga kuweba o cave na pinapasok, sir, ma'am. Diyan po sa papuntang Morong Bataan. For island hopping po yan. At yung ating Bataan Nuclear Power Plant, ma'am, sa Morong Bataan.
Saan ba ito? Oh, yung meron.
Kung hindi lang mainit.
Ayun, yun ba yon? Yun ba yon?
Yes po, ma'am.
Yan nakikita na yan?
Yes po.
Ah, yan pala yun.
Saan yung saan ba? Yung papunta sa saan? Sa Cavite
Ang ganda dito, oh.
Yes, sir. Doon po yung pa-Cavite po, sir.
Road. Ha?
Pa-Cavite po yung Bataan to Cavite, sir.
Hindi meron silang ginagawang ano.
Opo, yung Cavite po sa Mariveles, sir.
Dito, oh, dito.
Ayun. Maribel.
Ayan, oh.
Pagkagabi, nakasindi rin ito?
Hindi, hinto lang saglit lang. Kukuhanin ko lang yan, ha?
Namakaliwanag po nitong buong Las Casas, ma'am, sir.
Ha?
Ha?
Namakaliwanag po nitong buong Las Casas.
Yan, ha? Kukuha na muna ako, ah.
Ah, ganun ba?
Tatakbo lang ako.
Naka-on pala ito?
Yan, oh, yan, oh. Kunin mo yung buong gitna, ah.
Naka-on pala ito?
Kita man na maalakas kasi na eh.
Oh.
Ang ganda ng sasakyan nila, oh.
Dito rin, oh. Ang ganda, oh.
Opo yung ating kalesa, tricycle na kalesa.
Ayan, oh. Ang ganda dito, oh.
Ito po yung ating West Philippines.
Ang ganda. Pwede pala ipasok yung sasakyan.
Sa Zambales parang kawawa na
Mahal naman ng hotel dito. No, magstay ka dito, no? Ang ganda, oh. Las Casas Marina. So, mamayang hapon, sir, hanggang ngayong